Aries, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong araw. Ang mga numerong number eleven, number twenty-three, at number twenty ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Taurus, ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color blue upang ma-attract ang swerte. Ang mga numerong number thirteen, number thirty-two, at number eight ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Mag-ingat sa pagtanggap ng tulong mula sa zodiac sign na Gemini dahil maaaring magdulot ito ng mas malaking kapalit sa hinaharap. Gemini, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color red at color pink sa iyong paligid. Ang mga numerong number eighteen, number ten, at number twenty-five ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa mga Sagittarius, lalo na sa usapin ng pera at relasyon upang maiwasan ang mga komplikasyon. Cancer, ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong mga plano para magdala ng swerte at positibong enerhiya. Ang mga numerong number thirty-one, number nine, at number fifteen ay magbibigay ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa negosyo. Leo, upang maging mas masagana ang araw mo, isama ang mga kulay na color blue at color red sa iyong paligid. Ang mga numerong number sixteen, number thirty, at number twenty-two ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Aries upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Virgo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color yellow, ang mga numerong number twenty-nine, number ten, at number thirty-six ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Cancer ngayon dahil maaaring may desisyon kang magawa na magdudulot ng kalungkutan sa hinaharap. Libra, para mapalakas ang iyong swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw, lalo na sa usaping pinansyal. Ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number forty-five ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang iyong kapwa Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Scorpio, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color blue para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number thirty, number twenty-six, at number four ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng tamang gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Sagittarius, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Sagittarius, ang mga kulay na color yellow at color white ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyong positibong pananaw. Ang mga numerong number thirteen, number thirty-four, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa zodiac sign na Libra dahil maaaring may masamang impluwensya ito sa iyong mga desisyon. Capricorn, upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color white, dahil ito ang magbibigay ng kalmado at balanseng enerhiya sa iyong buhay. Ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number nine ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging maingat sa mga hakbang, lalo na sa pagsama sa mga malalayong lugar kasama ang zodiac sign na Libra.
dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos o posibleng karamdaman. Aquarius, para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color gold at color red sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number eleven, number eighteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Pisces, isama ang mga kulay na color yellow at color white upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang mga numerong number twenty, number seventeen, at number six ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago sa iyong buhay. Huwag kalimutan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Mag-ingat din sa zodiac sign na Capricorn, dahil maaaring madala ka sa tukso ng paggastos o mga hindi kanais-nais na romansa.